Ang karaniwang kaalaman natin ay kapag matamis ang pagkain ay bawal sa mga taong may diabetes. Ano nga ba ang diabetes? Ano naman ang glycemic index? Ang diabetes isang kondisyon kung saan ay nagiging mataas ang glucose, glukosa o asukal sa Pilipino, sa dugo. Ito ay nangyayari kung hindi nakakagawa ng sapat na insulin ang pankreas o hindi na ito nakakagawa ng insulin. Ang glucose ay ang pangunahing pinanggagalingan ng enerhiya o lakas ng katawan. Kapag sumobra ang baba ng glucose, ang magiging sintomas nito ay ang panghihina, pagkapagod, pananakit ng ulo, panginginig, pagpapawis, pagkagutom, iritable at iba pa. Ang glycemic index ay ang pamantayan ng mabilis, katamtaman o mabagal na pagtaas ng glucose. Ang kaalaman tungkol dito ay makakatulong para mapamahalaan ang diabetes. Ang glycemic index ng pagkain ay binigyan ng numero mula 0 hanggang 100. Ang purong glucose ay may value na 100. Ayon sa mga eksperto, ang mga pagkain na mataas ang glycemic index ay ang mga sumusunod: white bread, whole wheat bread, breakfast cereal, whole wheat bread, puting bigas, cereal bar, cake, cookies, matatamis na pagkain, rice cracker, patatas, french fries, chips, pakwan, pinya, pinatamis na produkto mula sa gatas, fruit yogurt, at iba pa. Tatalakayin ang iba pang pananaliksik at impormasyon ukol sa glycemic index at diabetes sa susunod na mga video. Para sa mga katulad na impormasyon at video, i-like, share, mag-subscribe at i-click ang notification bell.